Kasi pagkatapos kang mabautismuhan, sa ayaw mo at sa hindi, kailangan mong magpatuloy. Yan. Yan. When we draw our last breath, only one thing matters, that our name is written in the book of life. Now, pagdating ng araw, pag nandyan yung pangalan natin, doon natin mararamdaman yung mga pagpapagal at pagtitiis natin. Sinasabi nga po sa Mateo chapter 10 verse 22, ang magtitiis hanggang wakas ay siyang maliligtas. Sabi po yun ng banal na kasulatan. Yun lamang po at maraming salamat sa pakikinig. Yan, nawa po pagdating ng araw, yan, unti-unti ay magkakaroon po dito ng tinatawag po natin elders base po doon sa kwalifikasyon. Yan. So, marami pong salamat sa pagkakataon ito.
Yan, maraming salamat po sa inihaing aral sa atin ng ating mangangaral. Galing po sa Oriental Mindoro si Brother Ryan. At ngayon naman po, bago tayo dumako sa susunod na mangangaral, umawit po muna tayo sa hymn number 114. I want to be a worker for the Lord. Ready? Sing. I want to be a worker for the Lord. I want to love and trust His holy word. I want to sing and pray and be busy every day in the kingdom of the Lord. I will work, I will pray in the vineyard of the Lord. I will work, I will pray, I will labor every day in the vineyard of the Lord. I want to be a worker every day. I want to be the earring in the way that leads to heaven above, where all is peace and love, in the vineyard of the Lord. I will work, I will pray, in the vineyard of the Lord. I will work, I will pray, I will labor every day in the vineyard of the Lord. I
Want to be a worker strong and pray. I want to trust in Jesus far to save. All who will truly come shall find a happy home in the kingdom of the Lord. I will work, I will pray, in the vineyard of the Lord. I will work, I will pray, I will labor every day in the vineyard of the Lord. I want to be a worker, help me, Lord, to lead the lost in hearing to thy word. That voice to joys on high, where pleasures never die, in the kingdom of the Lord. I will work, I will pray, in the vineyard of the Lord. I will work, I will pray, I will labor every day in the vineyard of the Lord.
Ay, baka hindi po tayo sanay kasi hindi natin nakasanayan nga po na dalawa yung speaker. Pero ipagpasalamat po natin at sulitin na natin ito para pagpasok ng bagong taon mamaya, ano po, punong-puno po tayo at busog na busog ng salita ng Diyos para mas ma-appreciate natin yung pagpapala at blessings ng Panginoon sa bagong taon na papasok. Ano po? Kaya anyayahan po natin si Brother Nelson.
Sorry. Napakaganda po ng mensaheng pinaabot sa ating kapatid. At ito po ang topic na kung saan kung paano pipili ng elders sa isang iglesia po. Napakahalaga po ito na ang bawat kongregasyon o lokal ay dapat magkaroon ng isang elder na titingin para po sa kapakanan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Salamat kapatid, at sa mga susunod po ay maaari nating madagdagan ang kaniyang mga binigay na kaalaman para po sa importansya dito sa atin sa Imus. At di nga lang po at na-extend tayo ng konti sa oras natin, pero sana ay nais ko ipaabot ang isang mahalagang comforting message po para sa pagsasara ng taong ito. At ilang oras na lamang po at maghihiwalay na ang taong 2023, 2024.
Kaya po ito ang pinakahuling araw ng linggo, last Sunday at last day of the year 2023. Kadalasan ito po mga petsang ito, itong mga araw na ito, marami na sa atin dito yung nagre-reflect na tinatawag from our previous year. At tinitingnan na natin kung ano yung mga mangyayari sa atin sa susunod na taon. Ito yung panahon na kung saan po sinasabi natin, ano ba yung naging achievement ko? Ano ba yung nangyari sa akin noong mga taong 2023? Kahit po sa trabaho natin, karamihan sa atin dito nagtatrabaho. Karamihan, pag nagtatrabaho po tayo, every end of the year, may tinatawag tayong performance appraisal. Dito nalalaman ng kumpanya natin kapag tayo ay may mga contribution sa ating trabaho at ginagawa itong basihan kung tayo ay ipopromote o bibigyan ng mga increment o bonuses na tinatawag, di po ba? Okay. Dito pinapakita na kung saan ay ano ba ang nagawa natin sa loob ng nagdaang taon. Okay. Ngayon po, iugnay naman natin yung tinatawag nating performance review na ito o year-end review sa buhay nating mga Kristiyano dito sa ating kapilya o sa ating kinaaanibang kongregasyon bilang isang tagapaglingkod ng Panginoon at bilang isang individual. Upang masuri natin kung ano yung kaganapan nangyari sa atin sa nga nakaraang panahon. At ito ang gagamitin po nating sukatan kung nasan tayo ngayon, kung ano ang ating level bilang isang Kristiyano. Kaya po sa umagang ito ay binigyan ko ng titulo, A Comforting Message for the Closing Year. Okay po. Kasi po, kung babalikan natin po yung history, okay, noong nangyari po doon sa pitong iglesia sa libro ng Apokalipsis, mayroon po kasing pitong iglesia doon sa aklat ng Revelasyon. Dito po sa pitong iglesia nito ay may mga iba't ibang kaganapang nangyari sa panahon ng kanila service. Yung iglesia ng Ephesus na kung saan ang iglesyang ito ay nagpabaya sa kanilang unang pag-ibig. Yung pag-ibig ng paglilingkod sa ating Panginoon. Samantalang ang iglesia ng Smyrna ay nagkaroon o nagdaan sa pag-uusig.
Samantalang ang iglesia ng Pergamo, ito po'y makikita lahat sa Revelasyon, sa aklat ng Apokalipsis. Ang Pergamo naman po ay kinakailangang magsisi ang karamihan sa kanilang mga tagapaglingkod.